Sawadee krap and mabuhay. I am Jay, the hardworking father and husband from Oriental Mindoro, and this is my Thailand story. Linggo nga pala ngayon, kaya naisipan ko mag-vlog na lang muna ako. Wala rin naman akong ginagawa. Sa videong ito, pag-uusapan naman natin kung magkano ba talaga ang nagastos ko nang magplano ako magpunta dito sa bansang Thailand. Halika, panoorin mo to. Una sa listahan ko ay ang passport. Dahil expired na yung dati ko, kumuha ulit ako nito. 950 nga pala ito. Pero kung ipapadeliver mo, magdadagdag ka lang ng 250. Sa halagang 1,200, may passport ka na. Sumunod nga pala ang NBI. 130 ito, pero binayaran ko ito sa 7-Eleven. Nagdagdag ako ng 25 pesos, kaya inabot ng 155. Next naman ay ang aking round trip ticket. Nakadepende nga pala ito sa airlines kung may promo o wala. Inabot nga pala ako dito ng 6,421 and 32 cents. Tapos nagtaxi ako papuntang airport, nagkakahalaga ng 300 pesos. At pagdating mo sa airport, magbabayad ka naman ng travel tax. Nagkakahalaga ito ng 1,620 kung economy at 2,700 naman kung first class ka. At ayun na nga, lumipad ang aking eroplano. At pagdating ko sa Suvarnabhumi Airport, naghanap ako ng taxi. Worth 300 baht. Kung sa peso naman, nasa 450. At dahil alas 3 ng madaling araw ko dumating sa Bangkok, naghanap ako ng matutuluyan. Nagkakahalaga nga pala ito ng 200 baht o nasa 300 pesos. At dahil nga pala kailangan mo na pang-apply, nagdala ako ng 25,000 K para pocket money na rin. At ito ang aking nagastos, 35,446.32 cents. At ito na nga po ang aking itsura nung pagdating ko dito. Sana nakatulong ako sa inyo. Hanggang sa muli, mabuhay! Shoutout nga pala kay Sir Arman Soto. Mabuhay, sir!